Si Ate siya yung sumasama.
Bakit?
Saglit lang ha.
Ay, sus, punggol. Baba ko na si Maldita, guys.
Tali lang ako.
Bakit?
Oh. Sabi niya ano, naki, di ba nag-comment siya doon, nakipag-ayos siya sa akin. Tapos sabi niya ano, tatantanan niya na daw si Leo.
Hmm.
Tapos pumunta sa live niya, tapos landi-landi niya. Tapos sila na kahapon.
Ano tayo magagawa doon? We need to accept the truth. Ganun talaga ang buhay.
Anong klase siyang kaibigan?
Ayaw din,
Oh.
ayaw din kasi kitang manduan eh. Huwag kang magbasa ng comment. So kung naririnig mo sila ngayon, ano,
Ano yun? Gusto niya makipag-ayos. Gusto niya makipag-ayos sa akin, tapos ganun. Ano yun?
ano mo gusto, anong gusto mong sabihin sa kanila kung nakikinig man? Kay Shai, anong gusto mong sabihin kay Shai?
Siya, alam mong plastic mo, ahas ka, sobra. Galit na galit ako sa'yo, kaya kita binlock. Tapos ayaw niyo pumayag na ano, na hindi ko siya i-block. Sabi ko, yun na lang yung paraan eh, para hindi ko kayo makita kasi panay sila, ano, ilandian.
Kay Leo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ano ba tawagan nyo ni Leo? Wala kayong tawagan?
Wala, wala kami.
Iyak mo lang eh, ilabas mo kung gusto mo umiyak.
Bakit ganun kasi si Ate Shai? Ano yun?
Wag mo lang, wag mo, wag mo lang isisi sa isang tao. Gusto, ginusto nila yun. Hindi yun kasalanan ng isang tao, kasalanan nilang dalawa yun. Alam mo kasi yung totoo, pinagplanuhan ka nila.
Yung hiling ko lang naman sa kanya kasi
Ang totoo kasi, Maldita, pinagplanuhan ka nila. Kahit marinig mo to ni Shai. Ako wala akong kinakampihan. No. Pinagplanuhan ka nila na gusto nila makipag-ayos sila sa'yo para wala ka nang mailabas. Na maging okay kayo. And after that, sa kanila ituloy ko naman ang gusto nilang mangyari sa kanila. Yun yun. So kay Shai ka lang da- dapat ba magalit? Kay Shai lang ba dapat sumama ang loob mo?
siyempre galit ako sa kanilang dalawa. Kanilang dalawa. Kaya nga binlock ko sila eh.
Anong gu- anong gusto mong sabihin kay Leo? Kung nakikinig mo siya, last word mo sa kanya.
Ikaw din, Leo, napaka ano. Talawahan ka, sobra. Tagal-tagal lang pinagsamahan natin, pinagpalit mo lang sa tatlong araw. Ano yun?
Ano, magbabasa ka lang ng comment? Baba na kita.
Hindi man lang nila naisip yung nararamdaman. Nagsasalita naman ako ah. Sabi ko, hindi man lang nila naisip yung nararamdaman ko.
Ganun talaga ang buhay. 'Di ba? Kahit pakitaan mo yan ng kaayusan, pakitaan mo ng kabutihan, pakitaan mo ng pagmamahal yan. 'Di ba? Anong plano mo ngayon? Hi, Sweetie Lee.
Wala, di ko alam. Hindi na ako nakakatulog. Hindi na ako nakakain. No.
Siyempre, dilat ang mata mo. Ba't di ka pumikit?
Hindi nga ako nakakatulog. Sumasakit yung ulo ko eh.
Ang dami nagkakagusto sa'yo, maldita. Ang dami nagkakagusto.
Eh, ayoko kasing paglaro-laruan. Baka paglaruan lang ako eh.
Ha?
Baka kasi paglaruan lang ako.
Ikaw. Wala ka na magawa dyan. Kailangan mo na mag-move on. Hmm.
Paano ba mag-move on?
Ha?
Paano mag-move on?
Kita mo yung pader sa likod mo, lapit ka doon tapos untog mo yung ulo mo, baka magising ka. Alam mo kahit anong sabihin ko dito, kung, alam mo kahit anong sabihin ko dito, kung ayaw mong, ayaw mong gawin, wala akong magagawa doon.
Tinatanong ka nga,
Pinagsabihan na kita dati pa eh. Sadyang matigas lang talaga ulo mo. Diba?
tumalon daw ako.
Maraming lalaki, maldita. Sige, magbasa pa ng comment. Kanina pa ako, kanina pa kita napapansin.
Hindi naman ako nagbabasa. Hindi nga ako nagbabasa. Maraming lalaki takot nga akong paglaruan kasi ako nagpapakatotoo ako.
Oo, nagpapakatotoo ka, pa, papakatotoo ka dun sa taong hindi naman totoo sa'yo.
Yun nga yung problema eh.
Wala na, tapos, diba? Anong gagawin natin? Ganyan na talaga. Ba't di kasi mag-move on? Kahit anong pilit mo sa tao, kung ayaw na talaga, wala tayong magagawa dyan. Dinagdagan pa ng isa.
Yung okay lang sana kung ibang babae eh. Bakit kasi si Ate Shai eh?
Oo. Tanungin mo yung sarili mo. Ikaw nagdala nun kay Ate Shai. Di ba? Alam mo naman ang boyfriend mo, habulin ng babae, ba't mo dinala dun? Oo.
Nakikita ko nga dun eh, nandun ka pa tapos naglalambingan sila, okay lang sa'yo.
Kulot daw.
Hindi mo man lang pinababa.
Bumaba ako, umiyak ako. Grabe, grabe nga yung iyak ko.
O hindi mo hindi mo man lang pinaano, hindi mo man lang pinababa yung boyfriend mo.
Bumaba ako doon. Tapos ayaw nga bumaba. Tsaka gusto ni Ate Shai doon. Doon sila maghahalikan. Ano yun?
O dun pa lang. Sana nakaramdam ka na. Mm. Tapos tang kailangan niya eh. Kaya sa iba naman. Diba?
Hindi pa, hindi pa kami tapos.
Bahala ka kung ano. Ayaw makinig. Tuloy mo yun.
Oo na nga. Tinatanong lang kita paano mag-move on. Di ko alam paano mag-move on eh. Oh.
Tumahimik ka, tigilan mo na yan. Wala kang makukuha dyan. Oh. Okay na yun. Nakita mo naman siguro yun. Kaya ka mamatay-matay kasi malaki. <laughs>
Ang malaki.
Ano? Sabi mo, di ba? Ba't anong meron sa kanya na wala sa ibang lalaki maliban sa itsura?
Mm-mm. Malaki nga yung bunal.
Ah, malaki yung bunal.
Mm.
Hmm. Paano ba yan? Nahuli ka. May nauna na sa'yo.
Sayang, hin- sayang bago ako hiniwala, di, hiniwala yan, di man lang muna ako tinira. Ano yun?
<laughs> Baka masampal kita, maldita, bumaba ka na.
<laughs> Ano ba?
Mag-move on ka na, ha? Okay?
Totoo nga.
Hmm, sige. Ingat ka at mag-move on ka na. Maraming lalaki dyan. Thank you.
Thank